Bes, nakumpleto ko na yung mga titulo. Siguro sa susunod na araw, matatayo na yung mall. Eh di mabuti, Bes. Teka, pati ba yung lupain ng pamilya mo binili mo rin? Oo, yun naman talaga di ba ang plano ko? Ang bilhin ng lupain nila. Nang manirahan sila sa kalsada at maranasan nila yung ginawa nila sa akin. Kung sa tutuusin nga, kulang pa yun eh. Dahil gusto ko, lalo silang gumapang sa hirap. Hindi mo pa rin ba sila napapatawad hanggang ngayon? Maawa ka naman. Ha? Maawa ako sa kanila? Bakit sila? Naawa ba sila sa akin? Para ka din nagpapatawa, Bes eh. Alam mo ba, Bes? Ako yung breadwinner sa pamilya namin dati. Lahat, pinansyal, lahat ng tulong binigay ko sa kanila. Dahil sa kagustuhan ko mabigyan sila ng magandang buhay. Pero ano yung sinukli nila? Simula nung na-aksidente ako, nung nabulag ako, sinong nalapitan ko? Wala. Dahil yung inaasahan kong pamilya, nasaan? Wala. Wala na kasi akong pakinabang eh. Buti pa ngayon langaw, nadadamayan ako eh. Dahil para akong tae sa paningin nila.
Pasensya na po kayo, misis, pero tuluyan na pong nabulag ang anak niyo dahil sa malalang aksidente.
Nay? Nay? Ano pong ulam natin, Nay? Bakit ka maghanap ng ulam? Bakit? May binigay ka bang pera pambili ng ulam mo? Eh lahat nga ng ipon mo napunta na dyan sa pagpapagamot mo eh. Dahil sa katangahan mo. Kung hindi ka sana naging tanga at nagpasagasa, eh di sana maganda buhay natin ngayon. Mag-ulam ka ng asin! Ano na naman yan? Nakabasag ka na naman? Araw-araw na lang, Nunoy. Halika nga dito.
Sorry, Nay. Hindi ko po sinasadya.
Ikaw lintik na bulag ka. Lahat na lang ng gamit dito, binasag mo.
Nay! Tama na po, Nay.
Wala ka nang pakinabang, perwisyo ka pa.
Nasasaktan na ako, Nay.
Huh, perwisyo talaga yung batang yan. Hay nako, Nay. Kung ako sa inyo, iwan nyo na lang yan sa labas. Hayaan nyo mamalimos. Ewan ko lang kung makabalik pa yan dito.
Nay, napapagod na po ako, Nay. Kanina pa po kasi tayo lakad ng lakad eh. Saan po ba tayo pupunta?
Huwag ka na maraming tanong, Nunoy. Bilisan mo na lang maglakad. Oh, andito na pala tayo. Huwag kang aalis dito, ha. Oh, ito yung mga gamit mo. Diyan ka lang.
Bakit, Nay? Saan po ba kayo pupunta?
Basta, babalik din ako agad.
Nay? Nay?
Alam mo, buti nakita ko ng nanay mo. Dahil kung hindi, palaboy-laboy pa rin ako sa kalsada hanggang ngayon. Pero kung hihilingin mo na patawarin ko yung pamilya ko, mas gugustuhin ko na lang ulit mabulag kaysa patawarin sila.